Ano, Grey? Ayan, sitwasyon ni Grey. Ilang araw na yun siya. Nakakaawa at tingnan kung ano-ano ng gamot binibigay namin. Hindi pa rin siya gumagaling. <clears throat> Kala namin may bulate, ilang beses na pinurga, wala naman ang lumalabas, pero nagdadayariya pa rin siya. Hmm. Siguro sasaka <clears throat> ang duda namin baka kako nakakain ng buto kaya na, nakabara sa lalamunan. Pero parang hindi naman. Nakakaawa na. Ilang araw na ginagamot ni Missus Naglalakad siyang paatras dahil sa sakit siguro. Video ko na lang para may nakikipaglaro pa rin naman. No, kawawa na Grey namin, ano. Hmm. Tulog na lang ikaw. Hmm. Pahinga na lang. Hmm. Dito na ikaw. Hmm. <clears throat> Hindi pa muna namin pinapaliguan dahil sa bawal pa nga. Dahil nga ano sa nangyari kay Panda. Ayaw muna paliguan namin. So, video ako na lang to si, ano, si Grey. Di ba Grey, no? Pagaling ka Grey, ha? Kawawa naman to. Hmm.